Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa akin channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Uh, bali, update tayo dito sa ating talong mga kagulay, isang linggo pagkatapos mapruningan siya mga kagulay. Kung makikita nyo, bumuelo na siya mga kagulay. Ayan na siya. May mga bulaklak na talaga siya mga kagulay. Ayan na, matatangkad na siya mga kagulay. Ayan. Mga bulaklak na siya mga kagulay. Kung nakikita nyo nung nakaraan na parang ang tagal makabulas mga kagulay, pero ngayon, ayan, nung napruningan na siya, ito yung kagandahan ng pagpupruning mga kagulay. Isa sa kagandahan ng pagpupruning mga kagulay. Uh, magpo-focus talaga siya sa taas. Ayan siya, oh. Ayan. Ayan. At saka dito mga kagulay, baka mamayang mamaya maya uh, mag-i-spray din ako dito ng pangdamo. Kung dati eh, hindi na ako nag-i-spray ng pandamo mga kagulay, herbicide. Pero ngayon mga kagulay kailangan kasi lagi nang naulan dito mga kagulay. Grass, gagrass cutterin ko lang sana, kaso lang uh, lagi na umuulan dito sa amin mga kagulay. Kaya hindi siya uubra ng grass cutter lang. Uh, maganda sa grass cutter mga kagulay kapag uh, dire-diretso init. Halimbawa, isang buwan na init na ganun, uh, hindi siya basta-basta makakatubo. Pero kapag grass cutter ang ginamit mo tapos uulan lang din, ay madaling tumubo. Kaya ang aanuin ko dito ay gagamitan ko to ng herbicide, yung Basta nga. Yan ang gamit kong herbicide mga kagulay. Yan siya. Ano, nung nakaraan siguro, balikan nyo lang yung mga nakaraang video ko mga kagulay. Kahit nung isang linggo lang na nag-upload ako, maliliit pa siya ngayon. Ayan na siya. Ayan na yung ano, yung resulta ng ano, pag Y pruning natin mga kagulay. Ayan na siya. Ayan. Ayan na siya. Ah, marami na siyang bulaklak mga kagulay. Kung sisilipin natin, ayan oh. Ayan, mga mga bulaklak na siya mga kagulay. Tsaka kung ano nyo rin mga kagulay, talagang green na green din siya kasi nalagaan din siya ng spray. Pero meron mga mangilan-ngilan na meron nang nalalanta yung ano, yung <clears throat> pangalan nito, ah, talbos. Gawa nga nung ano, di, di naman natin ma per, ma-perfect talaga mga kagulay na walang dadapot talaga na shoot borer, meron pa rin. At nag-spray tayo na lagi-lagi, siyempre di natin mawawa one hundred percent mga kagulay. Meron pa rin akong ano, pero tinanggal ko na siya mga kagulay. Nung pagkatanggal ko, pinatay ko na yung uod, yung pinagtanggalan ko, hindi ko pa rin iniiwan kahit napatay ko yung uod niya mga kagulay. Hindi ko pa rin basta-basta iniiwan dyan sa ano lang. So ayun mga kagulay, ito nga, madamo na siya kaya kailangan na-spray ng Basta. Ma mamaya-maya mga kagulay, katatapos lang din kasi namin dito mag-spray ng ano, ng pang-uod, yung Optic Optimax nga mga kagulay. Ayan.
Ano siya, hindi pa siya ganong halata na maano siya mga gulay kasi marami pa siyang damo. Ah, bali kapag na-sprayan to ng pandamo mga gulay, mga isang linggo siguro ay patay na rin tong mga damo mga gulay. Maganda nang tingnan dito. Ayan siya. Saka dun sa nag-ano sa akin na bakit daw yung gamit niyang Omega lumiliit, kung nakalimutan ko ng pangalan nun. Hmm, tinatanong ko naman sa kanya sa comment kung ano bang ginawa niyang pag-apply. Kasi sa akin mga kagulay, okay naman sa akin mga kagulay. Doon nga umabot yung ano ko dati na four three ay four five na puno, na puno ay umano ako ng two three na ano, two thousand ay one eight na class A, tapos bali two three lahat mga kagulay, kasama na yung mga class B mga kagulay. Ay yung mga class B pa nga nakasama doon mga gulay, kung tutuusin class A pa nga yun, kaso lang maarte lang talaga dito sa amin. Ayaw talaga nila yung medyo may baliko. Kaya na, napunta siya sa class B, pero two three yun mga kagulay. Naglalaro lang na ganon. Ang gamit ko noon mga kagulay, Omega lang din mga kagulay, wala na akong ibang ginagamit. Kasi nagtatanong sa akin kung may ginagamit pa akong iba, wala na. Ang ginaga-, ginagawa ko mga kagulay, every two days kasi ako nag-i-spray ng, lalo kapag namumulaklak na, every two days na ako nag-i-spray ng ano, ng pulyar mga kagulay. Ganun ang diskarte ko dito. Kasi yung Omega nga, ah, slow release siya. Naamin ko naman na slow, slow release yung ano, ginagamit kong abono, kaya kailangan siyempre, ah, gagawan nyo din ng diskarte. Kaya ang ginawa ko naman ng diskarte, every two days o kaya every two days ay three days na spray ng ano. Ang gamit kong ano, ah, pulyar, yun nga yung Biotonic at saka Extra Tonic ng Bioagronica pa rin mga kagulay. Yung pa rin ang gamit ko dito na pang-spray. Tapos sa pang-uod ko yung Optimax, sa mga pang, sa mga gumagapang, mga ganon, mga ano, o kaya sa white flies, ang gamit ko Formula one. Kasi laging may nagtatanong, ewan ko kung bakit lagi sila nagtatanong, di ka, lagi ko naman nababanggit, hindi siguro nila tinatapos yung video, kaya minsan, ah, nagtatanong pa rin sila. Eh, kapag tapusin nila yung video, nandun naman lahat mga gulay. Kasi lagi ko naman sila binabanggit kung anong ginagamit ko. Ang ginagamit kong insecticide mga gulay, dalawa lang. Ah, Formula one at saka uh, Optimax. Yun lang po ang gamit ko. Sa pulyar naman, dalawa din. Extra Tonic at saka uh, Biotonic. Pero doon sa Extra Tonic, insecticide kasi nakalagay doon. Pero nung, kung titingnan nyo yung pinakano niya, uh, pulyar kasi yun mga gulay, yung Extra Tonic na yun. Pulyar siya. Meron na siyang boron, meron na siyang um, pangalan nito. Basta may N P K siya, may kasama pa siyang boron mga gulay. Yun yung ano ng uh, Boron tsaka calcium, may kasama na yung extra tonic na doon mga gulay. Pero kung nakalagay doon sa label kasi, doon sa mismong ano ng ano, insecticide. Ba, dami kasi nagli-, nalilito doon, may nagtatanong sa akin, insecticide naman pala to boss. Hindi po, ano lang yan, nagkamali lang siguro, siguro yan. Eh, hindi na nila mapalitan yung ano yan, packaging yan. Kaya ganun doon nakalagay, pero foliar po talaga yon yung extra tonic natin mga kagulay. Yun lang po ang gamit ko dito. Tapos ang gamit kong ano, ah, abono nga, yun nga yung Omega. Tapos ang gamit kong ano, isa lang din ang gamit kong fungicide, yung ano lang, yung Magica. Magica, yun lang po. Lagi ko pong binabanggit yan dito sa vlog ko kasi lagi marami nagtatanong, kaso lang kahit na binabanggit ko, nagtatanong, kaya sila nagtatanong, alam ko lang dahilan kasi hindi nila pinapanood ng buo tong vlog ko mga kagulay. Yun lang dahilan nun, kaya lagi nagtatanong. Kaya kung minsan hindi ko na rin sinasagot kasi nasa vlog naman, tapos tatanungin uli. Eh, lagi naman na ganun mga gulay, kaya pasensya na sa mga nagtatanong. Panoorin niyo po kasi ng ano, ng buo yung vlog para hindi na po kayo nagtatanong. Kasi kung minsan okay lang naman nasasagutin ko kapag ano, kung minsan kasi busy ako. Ah, yun nga, hindi ko na masagot kung minsan, baka sabihin niyo naman na sinabero ko, hindi po. Kung minsan kasi busy lagi dito, alam niyo naman sa pagtatalong, busy. Ah, ah, magagawa lang ako ng, ng video tapos upload, tapos hindi ko, pababayaan ko na, ganun na kasi kung minsan mga gulay, nakikita ko na lang. Kung minsan, kapag nakita ko, nasasagot ko, pero kapag ano, ah, binubuksan ko siya, ah, pag nakita ko naman na nandun naman, alam ko naman na nandun na sinabi ko sa video, hindi ko na po sinasagot talaga mga kagulay. Hindi ko na siya po siya sinasagot kapag nasa video siya. Kaya, kaya, kaya sa mga manonood dito, tapusin niyo po kasi para hindi na po kayo ano, kasi ah, antay, antay kayo ng antay ng ano, ng reply ko dito sa comment. Eh, busy nga po. Kaya lagi kong binabanggit yung mga ano ko dito, mga ginagamit ko mga kagulay. So ayun mga kagulay, uh, kumbaga in-update ko lang kayo dito. Isang linggo pagkatapos ng Y-pruning mga kagulay. Kung mapapansin niyo naman yung, kung balikan nyo yung last na upload ko, malil, ma, maliliit pa to, pero ngayon uh, umano na siya mga kagulay. Talagang umarangkada na siya mga kagulay. Tapos tingnan nyo naman, green na green yan mga kagulay. Kasama na rin ng ano, ang damo mga kagulay. Uh, yan nyo na lang yung damo mga kagulay. Mag-i-spray ako mamaya kasi maganda naman ang panahon ngayon. Ano, wag lang sanang umulan, dapat uminit din ng tatlong araw para talagang madali natin tong ano natin mga kagulay, tong damo, para wala nang pagtataguan. Kasi pag madamo, ah, dyan talaga ma, ano, papasok yung mga insekto. Mas mahirap maglalo kapag ano, may insekto na, mas mahirap siyang i-control kapag madamo mga kagulay. Yun lang po mga kagulay, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatalong ko. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa ating lahat.